Napakalinis po ng kalsada ngayon guys. Ah. Malinis po. Dahil may bagyo guys. Ayan, ang linis po ng paligid. Wala pong trabaho guys. Wala pong pasok ngayon.
Oo, almusal nila siguro.
Ayan guys, napakalinis po. Today is September 1. So, may bagyo po kasi dito ngayon sa Hong Kong guys. So, sabi naman, nag-typhoon number, signal number 10 daw guys. So, makita nyo dun sa market, wala pong gaanong mabili. Wala pong karne, walang isda, walang gulay. So guys, ayan. Nagpanic buying po guys dahil sa bagyo guys. So, today is September 1 pa naman, so may bagyo kagad. Siguro mamayang gabi to guys, sa ano yung hangin or gabi or mamayang hapon. Kasi nagpanic buying na po sa market. Wala na halos mabili. So, ganito po guys dito sa Hong Kong pag may bagyo or masama yung panahon, wala pong pasok lahat. Walang pasok yung trabahador, walang pasok yung mga estudyante. Yan, yung mga kunyang lang po ang nag-duty. <laughs> Kasi kahit driver po, wala din pong duty niyan pag ganito pong masama ang panahon guys. Siguro mag-duty lang sila pag sila ay stay in. Pero pag stay off po yung maniho or driver ay wala din po silang pasok. Kasi yung driver namin wala din pasok pag ganitong masama ang panahon guys. Lalo si mag-signal number 10 daw mamaya. O huwag naman sana. Sobrang lakas nun ah. Kaya guys, keep safe po sa lahat. So ito po yung ano ngayon. Ang paligid dito ngayon guys. Wala akong makitang pumapasok. Wala kang makitang may nagwawalis sa gilid ng kalsada. Wala ganong sasakyan. Ayan guys, napakalinis po ng kapaligiran. Ayan. So, ingat po sa lahat. Ingat-ingat po sa mga kababayan natin dyan na nandito sa Hong Kong. Ingat po tayong lahat. So, ayan, nakikita nyo po. Walang katao-tao guys. Wala pong katao-tao. Ayan. Napakatahimik. <laughs> Ang tahimik po ng paligid. Marinig mo na lang yung huni ng ibon. Ayan. Makikita mo lang sa kalsada yung mga kunyang guys. <laughs> Galing sa palengke or kaya may pinuntahan yun. Pero may pumapasok, wala nang makita. Lahat po ay nasa bahay kasi po dahil sa typhoon signal number 10. Yan. Cancel po lahat ng pasok. Estudyante.
Pasok ng mga trabahador, lahat po na-cancel. So, yan lang po ang kaganapan ngayon. Yan po ang ano natin ngayon, guys, ang update ngayong araw. So, September 1, happy Ber months na, guys. So, malapit na ang Christmas season. Almost. Ayan na guys, umambon na. Basa na tayo. Ayan. Ay! Basa na tayo ulan. <laughs> Maulan na. Ang cute, ang cute na. <laughs> Naglalakad lang sila. Yan guys, maulan na. So yun lang guys, ang ating vlog for today. Today is September 1. Happy Ber months. Keep safe po sa lahat. Sa lahat po ng mga kunyas. Sana safe po tayong lahat. Bye for now. See you on our next vlog.